Ay, hawa, bibi, kay mukaon si mami. Kaong pugkag marang. So, ayan. Makulimlim pa rin. Kagagaling lang namin doon sa doon sa bahay ng itay. Agoy, nakita niyo yung baha. Grabe ba? Agoy. Masasabi mo talaga, agoy. <laughs> So, ayan, nakita niyo to? Ito yung marang. So, dyan, malapit sa amin. In, pero hindi lupa namin. Dyan sa kabila. Lupa ni Manoy Lawing. May marang. So, ibig sabihin, mabuhay ang marang dito. So, yung pinadala sa akin, Inday Ngabel, na buto ng marang, ay itatanim ko yan dito. Para in the future, ay mamumunga at kakain tayo ng marang. So, dito ako sa labas kakain. Yung mga alaga ko, day. So, meron na ditong kulungan si Buka. Para pagdadalhin ko siya, saan man kami pupunta, ay pwedeng dalhin si Buka. Ayan o, makulimlim. Ang kapal niyang ulap na yan. Kanina umambon. So ngayon ay pahinga muna, day. Because pahinga is always very good sa ating katawan. Huwag nating abusuhin yung ating katawan. Okay? So habang nagpahinga ako, kainin natin ang marang. So ito yung binigay sa akin ni Leo. Kasi nga nanguha siya doon. Lahinog na ba kaya ni? Parang hindi pa. Uy, hindi ko alam if hinog na ba to. Pero pag ganunin mo, ay, ano na, soft na, hinog na siya, day. Hala, hinog na siya ang ta- hala. It's a prank man. Uy, walang, wala. Unsa maning maranga, oy. Wala siyang unod. Ay, iba. Tingnan nyo. What kind of marang is this? Hindi kagaya nung marang sa Mindanao na lahat butay man, eh. Pero in fairness, yung ano niya, yung butay, matamis. Matamis yung, ang, ayan oh, lahat butay. Kunti lang yung hindi butay, ito lang. Hmm. Ano ba itong marang na to eh? Parang iba. Yan oh, lahat butay. Ito lang yung laman, tatlo.
Ito pala yung marang na to. Ay, siguro depende sa lupa, no? Ayan, no? Wala talagang sa maning maranga. Eh. Yung tingnan nyo. Iba yung ano niya, laman. Ay, tingnan nyo yung laman niya. Ganyan, eh. Mm. Hindi siya gaano katamis. So, ang, ang ano, ang, ang tawag nito ay kakaibang marang. Kakaiba talaga siya dahil walang laman. <laughs> Ay, may laman siya pero hindi siya ano, hindi siya productive. Ang marang kasi sa Davao o sa Mindanao, pag ganun mo sa balat ay maghiwalay yung laman. Ganyan ba? Pero ano, ano man to ay? Hmm. Walang laman. Kaya parang naano ako na nadismaya ako na magtanim dito. Ganito pala yung kinalalabasan. Ayan, no? Hindi maganda. Tingnan nyo. Yun lang. Yung isa. Kasi meron pang isa ito. I-open natin to. Baka same lang din. Wala tayong maano. Wala tayong ma-harvest. So same sila ng same sila ng kamansi. 'Di ba kamansi? Alam niyo yung kamansi? Yung pwede siyang gawing lauoy or laswa. Lagyan mo siya ng gata. No? Ganito din yung kamansi. Tapos yung kulo. Yung breadfruit. Ang breadfruit lang is mala malalaki yung kanyang texture sa labas. Mm-mm. Pero circle din. And then, siguro family din sila ng jackfruit, di ba? Kasi ganito din ang hugis ng jackfruit. Pero, ano, ang jackfruit malaki. Mm. No? Tapos, yung durian din. Di ba? Yung durian, ganito din yung hugis. Pero ang durian lang, yung ano niya, yung parang ganun-ganon niya is, uh, mat, yung parang tinik niya ba is masakit at malaki. Siguro pamilya sila. Ano pa? Anong pang pamilya ng mga ganito? Marami pa, di ba? Pero na-prank talaga ako sa marang na to kasi nga hindi siya magandang, siguro depende sa lupa or baka depende sa klase.
Or baka meron siyang variety, no? Variety, variety din ng marang. Tingnan nyo naman, umambo na. At yan ay lalakas yang ah, ano talaga yung mag-uulan talaga yan mamaya. <laughs> Kaya <laughs> at yung aking cherry blossoms ay very, very mata mataba. Naray. Okay, so let's go for the second marang. Tingnan natin if meron ba itong magandang kinalalabasan. So, i-open na natin. Ang samarang kasi sa Davao, pag ganun mo, pag open mo day, pag ganun mo, ay yung yung ano niya, yung laman niya ay mag it, same lang. Ito mas maganda siya. Yung laman niya, yung sa Davao, ay talagang didikit dyan sa subok. Didikit sa subok. Kaya, pag ginanon mo, pag ginanon mo siya, pag ginanon mo siya, day, ay yung laman nasa subok lahat. Ito yung subok. Ang name niyan subok sa Bisaya. Ewan ko lang ano yan sa... Kagaya niyan ba? Ayan o, kagaya niyan, didikit dyan. Ito, agoy, ito lang yung dumikit. Ito lang yung dumikit. <laughs> Tapos iba yung kanyang iba yung kanyang hugis. Mm-hmm. Tapos iba yung kanyang buto. Hindi kagaya yung kinain namin doon kay Inday Ngabil na plain. Ito parang gansang-gansang. Kaya siguro ibang variety to. Ayaw kong magtanim ng ganitong variety kasi o sayang. Hindi maganda. Pero ang gusto ko ito, hindi matam hindi gaano katamis. Mm. Mm. Pero yung pinakagusto ko sa lahat ay durian. Next is langka. Mas gusto ko yung durian. Mm-mm. Ito lang yung kanyang laman. Yung kanyang natirang laman. Mm. Walang laman. Saan yung laman?
Umulan na dito, oh. Sa ano, sa tuburan. Sa kanila kay Yungit. Yungit Vlog. Gwapo si Yungit na. Nakita niyo si Yungit. Mabait si Yungit. Pag sabi ko na, dong, Yungit, magpapropagate ako ng ano dong, ng Madre de Agua. Hala. Automatic. Ano agad siya. Baka ano, baka, baka may pagtingin din si Yungit sa akin. <laughs> No? Baka may pagtingin din siya sa akin tapos nahiya lang siyang sabihin. Kasi baka torpe. <laughs> Ako na kaya ang mag-initiate. <laughs> Hmm, joke lang. Wala na akong time sa ganyan. Kasi matanda na ako dahil. I will dedicate my whole life in planting. Planting. Yes. Kasi graduate na ako sa mga ganong bagay. Iba talaga yung marang nila. Dito pala. Kulang sa laman. Ayan, yan yung laman. Hindi siya malaman. Kung ibebenta to, mag-ano, magyaw-yaw ang bibili. <laughs> Ibebenta mo to, ano, walang laman. Kasabihan ka ng bibili, ikaw hap. Hmm. Hindi laman yan, butay yan, butay. Sa amin ang tawag doon, butay. Gusto ko to kasi hindi, hindi gaano katamis. Naubos ko na ang dalawa. Wala namang laman. Hmm. Last. Last bite. Wala na.
Kaya thank you to Leo nga binigyan niya ako ng dalawa. Pinaano niya? Pinatago kasi yung kinuha niya yan, hindi pa hinog yan. Pero ano na, pwede na siyang kunin. Tapos itatabi mo lang mga ilang araw, mahinog na. So that's it. Parang naano ako sa ano, sa marang na kakaibang marang na kunti lang talaga yung laman day. Ito yung daming ano. Okay, so hintayin ko na lang na babagsak yung ulan na yan para ako ay matulog and magpahinga dito sa aming bahay bukid. Nag- Nagsimula na dun oh. Yung white na yan. Ulan na yan. Yun yun yun. Ambon. Ay, hindi na ambon. Talagang ulan na yan. Okay, so thank you so much. That's all for today. See you on my next video. Kasi this is my work. Ingat po tayong lahat sa panahon. Kasi nga dito sa amin, parang one week na na palaging naulan. Siyempre, pag malaging naulan ay malamig. Kaya pinagsabihan ko yung mga ano ko, yung dalawa kong assistant na pag ulan, stop ng work ay ano talaga. Kasi pag mag, magpaulan kasi or magtatrabaho kahit ulan, hindi, hindi maganda yan. Kaya pag umuulan, stop sa work. Okay? Bye! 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 And ulan na tayo. Sabi mo talaga na rain is coming. Rain gently falls whenever we say goodnight. Nandito na ang rain. Eh, nag, nag-prepare ako dyan ng ano ng kapote. Kasi mas maganda yung kapote kaysa payong. Kasi yung kapote kasi ay maano mo, ma, ma-cover talaga yung ano mo, buong katawan mo kasama yung kasama yung ano, lahat ng katawan mo. Okay? Bye! Umulan na! Dito na yung ulan. Ulan pa more.